Tatlumpu't limang kasambahay at employers sa Tawi-Tawi ang nakiisa sa public consultation na inorganisa ng MOLE sa pamamagitan ng Bangsamoro Tripartite Wages and Productivity Board o B T W P B. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Criza Chavez.
Nagkasa ng public consultation sa Tawi-Tawi ang MOLE BARMM sa pamamagitan ng B T W P B kung saan tatlumpu't limang kasambahay at employers ang nagkaisa araw ng Sabado, September six. Binigyang diin ni MOLE Minister at B T W P B Chairperson Muslimin Bapa Musema kahalagahan ng kapakanan ng bawat kasambahay. Tinalakay sa pulong ang mga hakbang hinggil sa wage determination kabilang inputs mula sa Philippine Statistics Authority, Ministry of Trade, Investment and Tourism, at Bangsamoro Planning Involvement Authority. Tinalakay din ng Wage Order Number B A R M D W O one na nagsisilbing kasalukuyan na guide policy framework na pagtukoy ng patas na compensation para sa household workers. Ang hakbang na ito ay bahagi ng serye ng public consultation na isinasagawa sa iba't ibang B A R M provinces sa taong twenty twenty-five na naglalayong ayusin at pasahod ng mga kasambahay sa rehiyon. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.